Sa lahat. Sa ngayon, may mga taong nagpapadama ng kanilang pagbati ng malakas sa iba talaga kapag ang mukha mo'y parang hinahawakan ng iba at may mga pekas pa na nga sa buong mukha, subalit mapalad. Oo, inirekomenda ng aking kapatid ang D W Cool. Hayaan mong sabihin ko na ito ay nakakapagpalakas sa atin. Ang kaligtasan sa sakit na ito ay anim na pung beses na mas mabuti kaysa sa bitaminas, maging sa kalangitan, sa pekas, sa batik at sa itim, sa balat ng mukha na mapurol, mga salitang lumulutang, tigyawat, mantsa at iba't ibang mantsa sa katawan. Ito
Sampung taon na, subukan mo ito para sa iyong balat. Malinaw, sariwa, hindi mapurol, ang balat ay malusog at malinaw. Maganda ito at nakakatulong din na mabawasan ang acne. Mabilis lumiliit ang acne. Nakakatulong ito na mabawasan ang pamamaga ng acne. Hayaan mo akong sabihin sa iyo na ang produktong ito ay nagbebenta ng napakahusay. Ang mga customer ay bumabalik na ulit ang pagbili nito ng siyamnapu't siyam na porsyento.